Arriada School. Boys and girls. Yan, mga eskwelahan ng Arriada School. Kami naglalakad ni Lito Channel dito sa aming accommodation malapit. Wala magawa sa bahay. Yan, mga bilihang mura dito sa Kamsa Kamsa.
Ano ba yan?
Kasama natin si Lito Channel.
Punta sa taas, wala doon.
Ito ba sasabi ko? Ayan po, mga bilihan na mura dito sa Riyadh. Kung tawagin Kamsa Kamsa, oh, ayan po.
Mas malaki pala ito.
Isang ganyan, five riyal lang. Oh. Kapihan, chai, malalaking baso. Ayan po. Dito po namimili ang mga kung kayo magpapabagahe.
Hmm.
Madami po dito. Ayan, five seventy-five lang. Oh.
Yung maliit.
Mga paper cup. Lahat po dito ay five riyal, five riyal ang tawagin dito. Kahit anong item, depende sa mga mabibili nyo. Halo-halo. Ayan, mga aluminum plate. five seventy-five din, kahit anong klase dyan. Kaya yung mga nagbi-business ng mga pagkain, dito.
Pwede ito pang
Mga lagayan ng mga cassava cake.
pang tayo sa disyerto.
Yan, oh, pwede yan. Magdidisyerto, magkakamping. Pwede yan. O, ha? <clears throat> Kompleto dito eh.
Tignan natin yung sangkalan doon, makapal.
Saan?
Doon, yung makapal na sangkalan. Diba dito, dito yan?
Oh. Mga gawa ng puto, pwede yan. Oh.
Wala naman sa taas yan, dito lang.
Mga lagyan ng prutas. five seventy-five din lang.
امشي امشي.
Oh. five seventy-five din.
تاخذين هذيك الواحد تاخذين حق شو اسمه.
Oh. Mga plato. five seventy-five din lang yung isa niyan. All five, kung tawagin dito, all five. Oh. Mga all five. Yan, mga all five yan.
Marami namimili dito, mga katutubo din. Oh. Yan oh. Mga Tupperware. Pangbaunan. Oh, lagay ng mga dates. Oh. Lagay ng asukal. Oh. Mga stock nila, ang dami oh. All five seventy-five yan oh. Mura dito. Kaya marami namimili dito. <clears throat> Saan yung kasama ko? Yan, mga bilihan ng mga, mga lagayan ng mga abubot sa kusina. Asin. Oh. Kompleto dito. Blender. Meron din dito. Kompleto dito. Yung pinipila, yung pinipilahan sa Starbucks. Ito lang yun eh. Lalagyan lang nila ng pangalan Starbucks. Oh. Ito lang yun. Lalagyan lang ng design na Starbucks. Oh. Oh, di ba? Yan lang yun. Dito lang nila binibili yun. Lalagyan lang nila ng printed na Starbucks. Oh. <clears throat> Ganyan. Ito mo? Ayan.
Tayo, walang chopping board dito.
Mga kitchenware.
Ito, kita sa taas.
Andun chopping board oh. Sa unahan. Sa side.
Ya Madir, hada kam فلوس؟
How much?
Hmm.
What?
Ano yung ano?
Hmm. Sangkalan. Ang hanap ng kasama ko.
Ay, mahal seventy. Ito sana, ganito oh.
Oh.
Sa lang.
<clears throat> Ayan oh. eleven.
Ito yung ginagawa niya.
Oh. Malawak po to, mga pamilya to. Depende sa mga magugustuhan nyo sa price. Mga upuan. Pressure cooker.
fifty-one lang. Sarap magpa-uwi ng mga kaserola kung kayo matitinda-tinda sa atin, no? Kompleto, isang set na. Mga kitchenware. Yan po sa taas. At dito naman po sa taas ay mga damit na pang lalaki, pang babae, halo-halo, pang bata, pang matanda, may ngipin o wala. Andi diyan po ang inyong mga makikitang pangginaw. Oh, mga damit. Oh, mga pangginaw sa pangbata, pang matanda, may ngipin o wala. Ayan, kagaganda oh. five real, five real din yan. Oh, yan size na yan, five seven five din lang yan. Lahat yan. Yung mapili nyo dyan. Oh. All five ang tawag nila dito. Lahat na mapipili nyo dyan. five seventy-five. Oh. Mga bagong bata. Kagaganda. Oh, kita mo naman. Lahat yan, five seventy-five ang isa. Magaganda. Oh, diba? Saan ka pa? May kayo may anak sa Pilipinas, pwede kang magpabagahe dito. Ah, t-shirt. Pang lalaki. Oh. Oh. Ayan oh. Ah, kabayan, ano masasabi niyo dito sa mga presyo ng mga damit?
Ayos lang. Ito, naghanap tayo ng itim na magandang naubos na yung mga itim dito na nabili ko noon.
Oh, yan oh, mga pang doble sa katawan. Mga itim.
نرفوز توجه إلى بوابة اثنين، السيد نرفوز توجه إلى بوابة اثنين.
Ubos na yung plain.
five seventy-five lang yan, ang isa niyan. Oh, di ba? Ayan ang presyo sa unahan. five seventy-five. Lahat ng section na to, mapili nyo, maganda man o hindi, five seventy-five. Pero pagka pambahay lang, pwede pwede na yan. Kaysa bibili kayo ng ukay-ukay na tigti ten real, eh, ito brand new. Pang bahay-bahay lang, oh.
Ayan po. Mga tissue sa baba. Pangginaw. Oh. Kaganda oh. eleven fifty naman yan isang to. Mga jacket kasi makakapal. Dito naman five seventy-five din oh. Lahat. Lahat yan. five seventy-five. Oh. Mga damit. Pangbahay. Oh. Ang dami yan. Mura pa. Oh. Pang doble-doble pwede na yan. Pangginaw. Lahat ng brand ng damit, ng kulay, andito. Maganda. five seventy-five din yan, no? Ayan. Malamig sa katawan. Hindi siya mainit sa katawan pag suot mo. Oh, yun lang po. At tayo ay papaalam na. Sana magustuhan ninyo ang aking isinare na murang bilihan ng mga damit, mga gamit pang kusina. Lahat andito, kompleto rito. Mga tissue, pang C R lahat. Andito lahat sa all five. Dito lang sa May Almunsiyah. Salamat po. Yun lang po.